Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 2 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin ang mga santo na sina Proceso at Martiniano. Kamusta? Ang mga santo na sina Proceso at Martiniano ay mga martir na Kristiyano na nanirahan sa Roma. Sila ay mga gwardya ng bilangguan sa ilalim ng emperador na si Nero, na may tungkuling bantayan ang mga apostol na sina Pedro at Pablo sa kanilang pagkakakulong. Ayon sa tradisyon, sa kanilang pagkakita sa pananampalataya at pagtitiis ng mga apostol, sina Proceso at Martiniano ay nagbalik loob sa Kristyanismo. Ang pagbabalik loob na ito ang nagdala sa kanila sa kanilang pagkakakulong, pag-torture, at sa wakas, martir dahil sa kanilang bagong pananampalataya. Naging simbolo sila ng katapatan at tapang na nagbigay inspirasyon sa maraming mananampalataya na sundan ang kanilang halimbawa ng di matitinag na pananampalataya sa harap ng pag-uusig. Narito ang isang dasal na iniaalay sa mga santo na sina Proceso at Martiniano. O mga santo na sina Proceso at Martiniano, mga tapat na tagapagtanggol ng pananampalataya na natagpuan ang katotohanan kay Kristo, sa pamamagitan ng pagkikita sa mga banal na apostol na sina Pedro at Pablo, ipanalangin ninyo kami sa harap ng ating Panginoon. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya at hindi sumuko sa mga presyur ng mundo. Ipagkaloob ninyo sa amin ang biyaya na sundin ang inyong halimbawa ng tapang at katapatan, kahit na sa harap ng kahirapan. Nawa ang inyong patotoo ay magbigay inspirasyon sa amin na isabuhay ang aming pananampalataya ng may paninindigan at maging buhay na saksi ng Ebanghelyo. O mga santo na sina Proceso at Martiniano, ipanalangin ninyo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.